Magandang araw sa inyo mga kapatid. So ngayong araw na to, papauwi ako galing trabaho at nakareceive ako ng message galing sa aking asawa. Sabi niya sa akin ay bumili daw ako ng pananghalian nila at gusto nila ng cheeseburger at saka ng chicken wings. Napadaan tayo dito sa isang food truck sa may Winchester at nagulat ako mga kapatid na Pilipino pala ang may-ari nito mga kapatid. Nagbebenta ang ating kababayan dito. Ang pangalan niya ay si Brother Jay ng mga English food, mga hamburger, cheeseburger, mga hotdog, footlong, chips at syempre meron din siyang binibentang mga Filipino food mga kapatid. Kaya nga lang, nang pumunta ako dyan ay naubusan na siya ng chicken sisig. Sayang, sayang naman at talagang gustong gusto ko yung chicken sisig saka yung pork sisig at saka yung pansit. Sayang, nakabili sana tayo. Dito nga pala mga kapatid, pwede ka magbayad ng contactless o kaya cash. Nagkaroon kami ng chance na makapagkwentuhan kasi kanina napaka-busy niya, ang daming umu-order. Galing pala siya ng Saudi mga kapatid, fourteen years siya nagtrabaho sa Saudi at ito ang pangarap niya na magkaroon siya ng isang negosyo dito sa U K, ng isang restaurant. At syempre sabi ko sa kanya, tiis-tiis lang, ipagdasal lang natin yan mga kapatid at matutupad niya yung pangarap niya. Taga Southampton nga pala si Brother Jay at taga Pangasinan. Yahoo! Shoutout sa mga taga Pangasinan, dumadami na tayo dito sa U K mga kapatid. So ayan, sa mga gustong, uh, mga Filipino food at syempre English food, punta na kayo dito sa food truck ni Brother Jay na matatagpuan sa Winchester. Ayan, napakasarap niyan mga kapatid. Kaya tuwan-tuwa yung aking asawa nang umuwi ako galing trabaho.